Mo, nandito ako. Ah! Kamatay. Uh, ah! Raul, pilitin mo makabalik yung espiritu sa katawan mo. Huwag kang pagkukontrol dyan sa kapangyarihan na yan. Ah! Ah! Ah!
Ghost Hunter eighteen.
Saan kaya yan? Nawala ang boses, oh. Pero parang nag-iiba yung boses ni Raul. Raul? Ah! Ah! Grabe. Pakasakit talaga. Ah. Raul! La, tura. La. Lumakas bigla si Raul. Sana, sana hindi na kontrol si Raul. Ah, pilit natin lalabanan to. Sakit ang katawan ko. Ah, gamutin ko muna yung sarili ko. Ah. Ah. Oh. Ah, makaya na siguro to. Dito tumakbo si Raul. Okay. La, bakit nawala dito? Dito na siya kanina tumakbo. La, nawala dito. Saan na kaya napunta yun? Huwag naman sana mak... Huy! La, tura. Raul! Yan. Anong nangyari kay Raul? Marami pa naman kukok. Ah. Ah. Agoy ka. Problema na rin to. Tura. Ang layo na. So yun mga kaptero. Nakukontrol si Raul talaga. Paano na yun? Ang gagawin ko sana. Gusto ko sana na mano siya ba? Gusto ko sana na ritualan siya para mawala talaga yung sumpa. Pero nasusundan kami talaga ng pinuno. Yan. La, Raul! La, nag-iba na talaga si Raul. <sighs> Bakit kaya paborito itong si Raul na kontrolin? No? Raul, makinig ka nga sa akin. Makinig ka nga sa akin.
Kontrolin mo, kontrolin mo. Hindi, hindi ako lalayo.
Palayo!
Kontrolin mo, kontrolin mo yan. Lalapitan kita. Lalapitan kita. Kinakailangan na ma-perform ko talaga ito. Palayo.
Palayo! Bahawa!
Kung sino ka man yung ano, gumagamit sa katawan ni Raul.
Ah, malayo! Ah, palayo!
Yan. Raul. Yan. Raul. Raul.
Malayo ba?
Sab- sabi ko sa iyo kanina, wag mo, wag mo ano. Wag mo hayaan na makontrol yung katawan mo. Labanan mo, labanan mo. Nandito ako. Ah! Kamatay. Ah! Raul, pilitin mo makabalik yung espiritu sa katawan mo. Huwag kang pakukontrol dyan sa kapangyarihan na yan. Ah! Ah! Pag hindi ako makapigil ngayon, titirahin talaga kita. Anong palayo? Hindi ako magpapalayo. Bahala ka dyan. Ah! Ah! Ang babaktok ng yuta dito. Hindi ako magpapalayo.
Uli na ba?
Anong uli? Sama tayong uwi. Walang iwanan to. Walang iwanan to, Raul. Ngayon pa ba tayo? Maging ganun. Ah. Please, Raul. Kontrolin mo yung ano. Kilala mo na ako? Ha? Raul? Biglang lang wala. Raul. Oh my goodness talaga. Na. No, wala naman oh. Nakukontrol talaga yung kapangyarihan ni Raul.
Saan ko kaya yan makikita? Baka nandito lang. Huh, ang dadapaw na naman. Nakaputi pa naman ako. Tapos, ang naalala ko dito si Raul kasi uwi ako na wala si Raul. Hindi pwede dito. Kinakailangan madala ko yung bata. Wow. Ngayon. Ayaw talaga nila tatantanan si Raul. Ah. Ah. Diyan o. Ah. Huh. Hindi talaga nila pakawalan si Raul. May hinanda pa naman ako dito. Kaya sana, pag mahuli ko to, makita, sa malapitan ko lang to, gagawan at gagawan ko ng paraan para maritualan ko ito at mawala lahat ang sumpa na binigay o nilagay sa katawan ni Raul at hindi na sila makalapit. Grabe talaga. Impas ako dito sa mga nagmamahal kay Raul. Baka ako na naman yung sisihin dito. Eh, minsan talaga may pagkakataon talaga na maiisahan tayo. Kasi tulad na sinasabi ko, parang ganun lang talaga. Magkamali ka ng uh, kaunti, malalampasan ka at yan, madali lang. Raul! Saan na kaya yan? Wow! Raul, saan ka? Ginagamit mo talaga yung katawan ni Raul, ha? Yung batang katawan na palagi mong ginagamit. Ano yun? Nandun. Kawawa kasi yung ano, yung katawan na yan. Ito ah. Yan. Nandun. Ito ah. Raul? Paluluyahin lang natin to. Pero patadaanin natin doon banda. Doon banda natin padadaanin. May nilagay ako doon. Subukan natin kung ano yung mangyayari. Raul, sige, laban lang. Gumising ka, Raul. Huwag kang magpapatalo dyan. La. Hmm. Ay, ano. Grabe. Tingnan lang talaga natin. At hindi natin didisturbuhin siya. Kasi maubos at maubos din yung lakas na yan. Tingnan niyo po, para lang yung bata. Oh. Sige Raul, sige, labanan mo yan. May inaantay ako, Raul. Sige, galaw lang talaga, galaw. Ah.
Malapit na, malapit na. Malapit ka na mapunta sa ano, sa bitag na nilagay ko. Kapag mapunta ka dyan, tura, tura, yun. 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 Yan na. Ah, pupunta na kita. La! La! Wow, la! Yun, nagtagulilong na naman, oh. Oh my goodness talaga. La! Dito lang. Dito ko nilagay yung anak ko kanina. Wow, wow. Alam ko nasaktan ka. Alam ko nasaktan ka niyan. Yan oh. Balon. Timing may balon. Diyan ko gawa ng ritual. Si Raul mamaya. May balon oh. Sus, nandyan lang pala. Raul, laban lang Raul. Ano nangyari sa'yo?
Kapoy na kayo.
Ha?
Kapoy na kayo.
Ilang? Huwag kang mag-alala. Marami pala yung dugo na ano sa katawan niya. Huwag kang mag-alala. Kasi mahuhuli at makukorner ko rin yan na gumagamit sa'yo.
Gamitin.
Oh my goodness, di pwede yan. Di ko pwedeng tatapusin. Kasi kayo nga yung pag-asa ng bayan eh. Yeah. Labanan mo yan, Raul. Malabanan mo yan. Gagawa natin ng paraan mamaya. Kapag maluluyan na yan. Kasi yung espiritu ng pinuno na pumapasok o gumagamit sa katawan niya, nakuna na natin. Oh.
Oh, baka na.
Hindi ako alis. Bahala ka, basta hindi ako alis.
Ba't yan na lang kuha?
Hindi pwede yan. Hindi ko, hindi ko pwede na ako pa yung may mali dyan. Hindi pwede. Iuwi kita na buo. Dalhin kita ng buo. At hindi pwede na oh, oh. Basta, ano lang, huwag kang magpakokontrol.
O baka matay mo.
Wag, wag Raul, wag, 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 huwag mong gawin yan. Huwag mong gawin yan. Maawa ka, maawa ka. Huwag mong gawin, makinig ka nga. Malulutas din natin yan. Malulutas din natin yan. I ilabay na, ilabay na, ilabay, ilabay. Paminaw, paminaw, ilabay, ilabay, ilabay. Ilabay. Ha. Maalanganin din yan, hindi ka yan matatapos dyan. Gagastos pa tayo dyan. Hoy. Oh my goodness. La, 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 la.
Ah, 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 sibat. May napansin ako dito. Napansin ako dito. Ang uwak kanina nandun, oh. Tingnan niyo po, ha. Yung mga gabay kanina nandun, oh, nandun sa itaas, oh. Yun. May tao doon, oh. Tura. Wow. La. Ano yun? Itong balon na to, gagamitin ko mamaya. Dito ko riritulan si Raul. Bahala na. Ito yung naisip ko. Ito na lang talaga yung naisip ko mamaya. Diyan ko papaliguan si Raul. Para maano siya. Ang problema nasaan na ngayon. Raul! Raul! Bakit biglang nawala? Nandyan lang talaga. Oh. Nandito lang talaga sa paligid. Oh. Grabe itong si Raul. Ah. Makikita kita ngayon. Hindi ako galit sa'yo, Raul. Ang kinagalit ko yung nagkukontrol sa'yo. Chichik ko muna to kung pwede ko ba itong gamitin. Yung balon na yan. Pwede ko ba yan gamitin? Sana nandito si Ramson, magagamit talaga yan. Ay. Posible makagamit natin yan mamaya. Pero uunahin muna natin itong ano, problema kay Raul. Wow. Tora. Parang tulala talaga yung bata pagmasdan natin. Nakakaawa talaga. Yan. Pero wala tayong magagawa dito kasi hindi natin hawak talaga ang kapangyarihan ng mga masasama. Kaya titiisin natin to. Kahit ako kanina, kung wala siguro akong depensa, pati yung katawan ko nagagamit na. Kaya ito, mutya mamaya ililibing ko talaga sa ulo ni Raul para hindi siya magamit. So puntahan natin ito dahan-dahan. Sana hindi na ito makapagtagulilong. Sasapulin natin ito. Ita-timing lang natin na iba yung papasok o gagamit sa katawan niya. Kapag maano natin na hindi tayo kilala, titirahin na natin para pakawalan niya yung katawan ni Raul. Yan. Raul? Raul, ikaw, ikaw na ba yan? Ikaw na ba yan? Raul?